Maraming kuto, oo. Pinugaran na, tsaka nagkawawa yung ulo niya. Siyempre, alam mo yung pagkain ng kuto, kakagat lang ng kakagat.
Hindi ka.
Tapos sama ka sa amin, dalhin kita sa pagamutan. Ano, Nay, gagaling pa to pag nadala to sa pagamutan?
Problema yun pa, amo mga siguro. <laughs> Sila.
Minsan lumalaban sa akin.
Lumalaban po. Oo, hindi nyo na kaya. Siyempre, mahina na kayo. Hmm? Sino yun?
Wala siguro. Wala, nahihilo.
Nahihilo ka.
Siguro. Siguro.
Meron, may manggupit. Pwede? Saan po? Ah, dito ka. Lisa, dito ka. Lipat ka dito. Lipat ka dito. Yan.
Sige.
O, behave ka lang, ha?
Sige, nahihilo ako.
Hindi, dito ka lang. Dito.
Ayaw ko magkuka, oy. Ay, apo. Pagupitan da ka nga ro, dapay pumanaw ka nga eh.
Tumakbo na. Nay, upo ka dito, Nay. Upo ka po. Sige lang, tabi lang ka, Nay. Elisa, sama ka sa amin, papagupitan kita, ha? Sama kita ngayon.
Mamaya, dun sa kabila siguro.
Para ano, para maayos kasi yung buhok mo, oh.
Matigas na ah.
Matigas na.
Ayaw kasing paliguan.
Hindi, Nay, papayag yan sa parlor muna. Papagupitan namin.
Oo, kapag gusto niya balong di Oo.
Okay lang. Magiginhawaan yan. Tapos papalitan namin ng damit. After niyang mapagupitan, saka paliguan. Lisa, apir tayo.
Sige.
Ayan, oh. Friend ko na siya eh.
Sige, sige.
Friend tayo, ha?
Sige.
Sasama ka sa amin.
Sige.
Pagkatapos mong magupitan, mabihisan, saka bibigyan kita ng budget mo para may pambili kayo pagkain dito.
Siguro.
Ha?
Siguro.
Sabi mo wala kayong pera.
Sige, sige. Pag minsan naman.
Ha?
Kasi nahihilo ako.
Nahihilo.
Siguro.
May malapit na pagupitan ba dito saan? Saan mong palengke dito? Ha? Dali natin sa labas, no? Sa palengke. Ha? Sama ka sa akin ngayon?
Sige, sige.
Aalis tayo?
Sige, sige. Dito na lang.
Ay, dito ka na lang? Ha? Dito na lang gupitan. May razor yun eh. May razor sa sasakyan. Oo. Nasa silong na upuan ko. Ha? Tutulungan ka namin. Tapos,
Sige, sige. Madi siya. Ito, siguro. Nadama yung panulok ko.
Sa ako.
Ha?
Sa ako. Sige, sige.
Ilang taon na yung anak niya, Nay? Yung bunso? Hindi, yung anak niya na bunso, ilang taon na?
Ay, 5 na ata yun. 5 o mag-aanim na yun.
Oh, so 6 na taon na siyang ganito.
Problema ang pigay pa. Mag-aanim na yun.
Mag-aanim na taon na rin siyang ganito. 6 na taon na rin yung hair niyang ganyan.
Kung minsan balong, yung anak niyang lalaki, mapapaliguan kung na, kwan, binibiro niya, gusto rin mag, kwan, maligo.
Oo.
Kapag ayaw maligo, ayaw, wala. Gusto ko rin magupitan niya na.
Oo.
Maraming kuto.
Maraming kuto, oo. Pinugaran na, tsaka nagkawawa yung ulo niya. Siyempre, alam mo yung pagkain ng kuto, kakagat lang ng kakagat. Di ba? Lisa, gupitan natin para matanggal yung mga alaga, ha?
Gumanda ka.
Oo.
Gaganda ka.
Tapos sama ka sa amin, dalhin kita sa pagamutan. Ano, Nay, gagaling pa to pag nadala to sa pagamutan?
Aguri.
Magno-normal pa yan.
Gusto ko rin, ah. Siyempre, gusto ko rin gagaling para yung mga anak niya maalagaan na.
Maalagaan niya. Opo.
Hindi naman
Kasi, Nay, tanong ko lang, Nay, sa mga, wag niyo pong mamasamain, sa mga pamilya niyo, may mga ganito pa bang kaso? Wala naman.
Wala naman, kwan.
Oo.
Hindi naman nagaganyan yung mga anak ko.
So siya lang. So, ibig sabihin, sa panganganak lang talaga.
Oo.
Kaya malaki ang tsansa, Nay, na gagaling pa si Lisa.
Oo.
Kaya kung ipagkakatiwala niyo po sa amin, <clears throat> may mga napagaling na po kami, may mga natulungan na po kami.
Gusto ko rin, ah.
Gusto nyo rin?
Oo, kapag papayag si Lisa, di isama niyo.
Nay, sa pasyenteng ganito, kung tatanungin mo, hindi talaga papayag yan. Kasi wala silang alam. Kailangan natin silang pilitin, may kaunting pagpipilit na magaganap dyan. Ang importante, alam ninyo po.
Oo.
Huwag po kayong mag-alala, Nay. Tatry namin yung makakaya ni Daddy Frankie para matulungan siya. Para sa mga anak niya.
Oo, gusto ko rin yun, ah.
Kasi kung ganun lang ang case niya talaga, nasa panganganak lang, madali pang gumaling ito.
Gagaling yan.
Kaya kailangan, magsisimula tayo, Nay, magsisimula ang lahat, pakainin, paliguan, palinisin. Kailangan para mabilis ang kanyang paggaling.
Ganyan din ang sinasabi ko sa kanya. Gusto mo, gugulgulan kita ng yung buhok mo. Ayaw naman na. Ayaw naman sa akin.
Ewan kung
Problema pingan.
gusto ko magupit yung buhok niya.
Hindi ah.
Oh, gusto mo.
Sige. Problema mo.
Para buhok.
Gupitan natin, ha?
Maganda yung buhok niya.
Sige, tsaka na lang.
Oh, maganda.
Para magupit ka, gaganda ka.
Oo.
Maraming pumps mo nga.
Problema yun pa mo mga siguro. <laughs> Sila.
Minsan lumalaban sa akin.
Lumalaban po. Oo, hindi nyo na kaya. Siyempre, mahina na kayo.
Hindi ko naman pinapatulan eh.
Lisa, naalala mo pa ba yung mga anak mo? Pangalan ng mga anak mo?
Sige. Kasi, nahilang ako.
Ha?
Sige, sige lang.
Ilan ang anak mo?
5.
5. Ano pangalan ng anak mo?
Ay, hindi ko alam, nakalimutan ko na.
Ay, yung asawa mo, pangalan niya?
Sige.
Kasal ba sila ng asawa niya, Nay? So, kailangan magpaalam din pala kami sa asawa niya.
Sige, sige.
Wala, mamayang hapon tawagan ko.
Oo. Kailangan, sana papayag kasi hindi rin kami pwedeng magsimula, may karapatan pa rin yung asawa niya. Ang kailangan makasama namin pala pagdalhin sa pagamutan asawa niya para makikita niya.
Oo. Nasa bukid eh. Hindi naman umuwi ng tanghali eh.
Oo. Hindi mo uwi ng tanghali?
Mm.
Hapon talaga uwi. Pero pwede naman tawagan siguro.
Pwede kung may alam, may mautusan na pupunta doon.
May cellphone ba yun, Nay? May cellphone ba yung asawa niya?
Family, wala, hindi nagsisilpon yun. Nagtatrabaho sa pamilya Balancio eh.
Oo.
Doon.
Siya yung nag-aalaga sa mga anak nila.
Oo, kapag gabi balong, umuwi sila kay tatay niya.
Mm-mm. Nakakaaw.
Pwede rin na matawagan kung may mautusan na tumawag sa kanya doon.
Mm-mm. Pero at least ngayon, Nay, nakausap namin kayo, no? So, sa ang unang namin gagawin is pagupitan muna siya.
Mm.
Paliguan, bihisan. Malakas din siya kumain, Nay, sa inyo.
Malakas din kung
Payat siya eh, no?
Sige, sige.
kasi balong di papayat yan, araw-araw maglalakad maski mainit.
Oo.
Oh, pagdating niya, gabi na kung minsan.
Oo.
Kung saan ka nagpunta, sabi ko sa kanya. Namasyal, namasyal.
Namasyal lang.
Makaabot pa sa malayo.
Oh, kalyo-kalyo na yung paa eh.
Ay, sige, sige.
Pati kuko mo, oh.
Ah.
Oh.
Ayaw naman magkuko.
Ayaw.
Hmm.
Palinisan din natin yung kuko mo, ah.
Ay, sige, sige.
Tignan mo, oh.
Nakadumi.
Oh, madumi. Oh, alam mo rin yung madumi pala. No? Ayaw niya kumain ng beef.
Ah,
Ayaw niya kumain ng beef. Baka.
hindi kumakain ng baka.
Bakit?
Ayaw siguro. Kaparos ko.
Ha?
Hindi ako balong, hindi ako nag-uulam ng baka.
Ah, okay. So, mula noon, hindi na siya kumakain.
Oh, ewan ko kung
Kahit ngayon nagkasakit na siya, alam pa rin yung pagkain na ayaw niya. Hindi ganoon kalala. Malaki ang chance na Lisa, Malaki ang chance na gagaling ka pa.
Ah, sige. Ah?
May pagtulungan ka sa amin.
Ay, siguro.
Ano siguro? Lisa, gagaling ka pa eh.
Ay, sige, sige.
O, sige, gusto mong gumaling?
Kasi Oh, siguro, siguro.
Hindi ah, wag siguro, kailan sigurado.
Ay, sigurado.
Oo, sasama ka sa amin para dalhin kita sa pagamutan, ah?
Oh, sige, pag minsan na lang.
Hindi minsan.
Oh, sige, sige, kasi nahihilo ako.
Sasakay tayo sa sasakyan ko, ah?
Oh, sige, sige.
Dalhin kita sa Maynila.
Oh, sige, sige.
Hmm? Sino yun?
Sige, sige. Wala siguro.
Ha?
Wala, nahihilo.
Nahihilo ka?
Siguro, siguro.
Meron, may manggupit. Pwede? Saan po? Ah, dito ka. Lisa, dito ka. Lipat ka dito. Lipat ka dito. Yan.
Sige.
O, behave ka lang, ha?
Sige, nahihilo ako.
Hindi, dito ka lang. Dito.
Ano ka, oy? Ay, apo. Pagupitan da ka nga ro, dapay pumanaw ka nga eh.
Tumakbo na.
Ayoko naman.
Ha?
Ikaw nang magsabi, Mars, para ano.
Ibagbaga ko. Ibagbaga, Mar.
Saan na siya? Nagtago sa loob?
Sa loob ng bahay.
Ito po. Lisa!
Sige.
Halika, dito ka.
Ayoko na.
Usap tayo, dali.
Dito na lang ako.
Halika. Dali lang.
Sige, sige lang.
Sino po bang
Grabe na lang.
Halika, dali. Pagupit tayo, halika.
Ayoko.
Ha? Sandali lang. Halika.
Ayaw ko nga, kuya.
Bakit?
Nahihilo ako pag minsan na lang.
Hindi, upo lang. Para maginhawaan ka.
Ayaw ko nga, nahihilo ako.
Halika.
Ganito na.
Ah, dito kita gupitan?
Hindi na. Sige, sige. Paminsan.
Ngay.
Pasensya kayo na lang.
Para bigyan kita ng pera mo pagkatapos.
Sige. Ganito na lang.
Nagadong nga kwarta.
Sige, sige.
O, tignan mo, daming kuto nalaglag, oh.
Oo, sige na.
Marami. Halika, dali. Saglit lang, sandali lang. Sige na.
Sige.
Sige na, sandali lang. Halika.
Sige, sige. Pag minsan na lang kasi nahilo ko.
Hindi, mawawala yung hilo pag ano.
Hindi, nahihilo mga tao lang ako.
Nahihilo ka. Ha? Dito na lang, paakyatin ko yung manggugupit.
Ay, hindi. Sige na lang. Pag minsan na lang. Kasi makaawa.
Ngayon, ha? Ha?
Kasi nahihilo ako.
Saglit lang, halika, halika, dali.
Sige, sige. Pag minsan na lang, sabi ko na nga eh.
Ikaw naman.
Nahihilo ako, tsala ka.
Saglit lang.
Bahala ka dyan.
Dapat yung asawa, ano? Yung asawa kasama.
Yung asawa niya.
Asawa tsaka anak.
Daddy.
Tsaka ano. Alam nyo, wala kasing alam to mga kababayan eh. Ganon talaga ang problema niyan. Pero pinakadabis talaga dyan, ano, madala sa pagamutan. Minor pa lang yung ano niya eh, kasi sabihin at lang eh. Wala naman silang lahing ganun.
Yung kuya.
Maraming kuto?
Oo, maraming kuto dito, oh.
Oo, pati kayo nahawa na. Pero ang maganda niyan, kalbo na lang. Yeah, kaya razor mabilis. Ha? Ayaw.
Meron ng sabi ng maraming kuto yan. Kasi
Mas lalong problema sa sarili.
Yung pala ng iba.
Eh?
Sasama yun.
Gupit tayo, eh. Ganda yan, ha? Gupit ka? Ha? Gupit ka, bigyan ka namin ng ice cream. Gusto mo yung ice cream? Ha? Gusto mo ice cream? Bilhan ka namin ice cream, pero pagupit tayo, ha?
Sige.
Ha? Sige, sige. Paborito mo yan? Ice cream?
Hindi. Ang mangyayari dyan, gunting na lang paunti-unti. Tuwing nalapitan hanggang sa luluwag na yung hair niya. No?
Pwede siguro, pakita sa ano, kaya niya
Mas mo na yung permission.
Ha? No?
Permission mo na.
Kahit makalbo na siya, Nay, pero unti-unti bawas.
Hi! Oh, galing talaga. Ganda-ganda talaga ng anak ko.
Ha? Hmm? Wala. Walang ilaw doon, Nay. Wala. Walang ilaw.
Wala ang ilaw.
Gusto mong ice cream, Lisa? Bilhan kita ng ice cream.
Hoy, look at my